Wow. Wow, dami.
Ayaw tumingin sa akin, doon nagtitingin sa mga batang naglalaro.
Oo. Abay, gusto na makipaglaro.
Gusto na makipaglaro ni Teo.
Baby! Gusto mo na makipaglaro, mahal?
Yes.
Ah, ayaw tumingin sa akin.
Yes po, Lola.
Teo, gusto mo na makipaglaro, mahal?
Yes. Sumasagot. Opo.
Ah, gusto mo na makipaglaro?
Yes, sumasagot, Daddy.
Oo.
<laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan po si Mami Janet. At nandito kami ngayon guys sa SSS para magpasa rin ng mga requirements sa SSS po ni Janet. Ayan, kumusta po sa inyo lahat? Ayan si Andres, kamot ng kamot. Andres! <laughs> Wait for Mami ha. Ang Mami ay nagpunta sa SSS. <laughs> Bakit? Ba't ganyan ang tingin mo sa akin? So ayan, kumusta po mga kapitik? At simula nga na yung ipinag-asikaso namin si Haisen ng SSS ay nag-asikaso na rin si Janet. Yan. Para po sana may makuha siya na, oh, ano yan? Yeah, it's dirty. Para po dun sa kanyang panganganak. Dahil ang SSS po ay may program na, ba't ang dami dyan ganyan? Dirty na rito. Ang SSS po ay may program na kapag ka member ka nila ay may makukuha ka sa iyong panganganak. Yan. Pero nung nakaraang nanganak po si Janet kay Andres ay wala po kaming nakuha. Kasi dapat pala maaga yung inia-apply. So ngayon po itatry natin kung may makukuha po tayo na parang benefits. Wait. Opo. Napakakulit po nito guys. Napakakulit. Napakakulit. Ang batang ito. Oh no! Binuksan pa. Ah? Asan ang mami? Tagal? Naiinip ka na? <laughs> Ay! Diyan lang, diyan lang, my boy. Diyan lang, Andres. Ito po si Andres, my boy. Nanghingi na ng milk. Pag nanghihingi po siya, ituturo niya yung kanyang bibig. Tapos sinasabi niya, dede. Sasabi na po niya. Tingin siya sa'yo, sasabihin, dede, dede, dede. Alam na ni Andres. At saka kapag ka dumumi siya or umihi, ay i, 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 i. Pero hindi niya pa masabi kung kailan.
Pagka naka-umihi na po at dumumi na, sa kanya lang sasabihin. Ubos na niya, guys. Abay, nasa na kaya si Andres? Nasa <laughs> na kaya si Andres? At ikaw na nandiyan. Ako na nandito sa likod. Ha? Andres? Andres? Ikaw na. <laughs>
Daddy!
Yes!
Daddy!
<laughs> Lakas pa, Daddy!
Daddy!
Oh, galing! <laughs>
Daddy!
<laughs> Oh, nasa si Andres? Nasa na si Andres? <laughs> Napakakulit naman ito.
Daddy! Daddy!
Naiinip na tong si Andres. Sigaw na ng sigaw.
Daddy!
Sakit sa tenga din naman eh. Okay, call mommy. Mommy. Mommy!
Daddy!
Mommy! Call mommy, not daddy.
Daddy. Daddy. Daddy.
Mommy, me, me, me. <laughs> Wait for mommy. Wait for mommy. Wait for mommy. Me, me, me. <laughs> Mommy's ano na, coming na. Okay, wait for mommy, ha? Me, me, me. <laughs> Oh, mommy's coming again. <laughs> Yay! Let's go. Let's go. Let's go. Ayan guys, kami po'y pauwi na at ngayon ay 5 PM na. Grabe, ang tagal din. Ayan po si Mami Janet, nabili lang ng pansit habhab. At siya po ay nag-aasikaso na yung kanyang maternity benefits. Ayan, benefit po sa SSS na hindi namin na-process kay Andres. Yes? Nabili lang ang mami ng merienda.
The next day.
Yan, luto na mami yung aking niluluto.
Ang ginagawa po ni Daddy ay ini-sterilize niya, ini-steam ang aming pong paglalagyan ng sukang sasa.
Ah, init. Yes. Mamaya lamang ay tayo
Ito ay na-steam na.
magagawa ng suka. So, salamat po kay Ma'am Joanne na nag-request na ipakita daw natin kung paano natin ini-sterilize ito. Naalala ko dati, Mami, nung hindi pa ako nagbablog, tapos ay pandemic, kami ni baka na ni Becca ay gumawa ng chili
Beka naman. Garlic.
garlic oil. Tapos mga ano lang siya, mga 5 days ay iba na, maanta na. Sabi, bakit kaya? Eh, mali, okay naman. So, ayun, dapat pala talaga ini-sterilize ang lagayan. So, advantage pa rin na bote yung ating gawin. Kasi pag ginito mo, nakukuyumpis. So, ito po, kapag ang ginagawa po namin, may napanood ako, mami, sa YouTube, ay pwede mo siyang pakuluan ng 10 minutes. Tapos itong mga ganitong takip, ilalagay mo siya kapag 5 minutes lang. Gawa ng may mga seal dito. Pwedeng masira. Pero yung bote, at least 10 minutes. Pero ngayon, yung ginagawa nating method, pwede rin ito. Ang tawag dito ay steam.
Steaming method.
Steaming method. Yan, ini-steam natin. At gamit ko yung kay Andres. <laughs> Gamit ko yung kay Andres. Since na, ito yung steamer ng kanyang chupon.
Na steamer. Yung malalaking bote, pwede yung kay Andres na isang steamer, yung nasa Tagaytay. Mas maano.
Oh, yup. Pero mami, kailangan nating bumili siguro ng yung papakuluan mo tapos para kang magluluto ng ano, ng siomai, leche flan, ganon.
Totoong steamer. Siomai. Ayop.
Para isang bultuhan.
No.
Ito kasi, anim-anim lang ako, tapos saklang na naman. Huhugasan ko, tapos saklang na naman.
Oo na.
Pagtutuyuin, ganon. So, yung kailangan natin bumili. Pero yun, thank you so much kasi nag-o-open yung ating knowledge yan.
College.
Kasi napakahalaga nito, guys. So, mamaya magsasaklang uli ako. Tapos pag tuyo na, tinatakpan ko kaagad. At mamaya, gagawa na tayo ng suka.
Okay. At ayan po si Andres, kakagising.
Yes!
Napatulog ni Batut, ni Dapo ay ano ulit, papatulugin ko ulit. Akit kami. At eto na lang mga kabeshi, medyo matatapos na po ako.
Itong tubig.
Ayusin ko na lang itong mga to. Sa area na to. Naayos ko na po yung side na to. Ayan.
Wow, ang ganda na, mami.
Oo.
Naka-organize na siya. Eto na lang.
Tapos ito, mga new season, no?
Nasa table saka nasa gilid. Matrabaho din yan kasi papalitan mo, ayusin mo, ganyan.
Tapos ito, ang plano namin ni Janet, i-rearrange natin.
Ay, oo. Oo. Kasi kailangan.
Itong area na to, ito lang yung gagawin nating damit lahat.
Oo.
Tapos ito gagawin natin school supply lahat.
School supplies lahat. So, tatanggalin ko na yung table.
Tapos ito, ay doon sa dulo.
Oo, sa dulo doon.
Oo, sa dulo na siya. Tapos kapag ka may dumating tayong imported goods, dito siya. Katabi ng counter.
Kalapit ng counter.
Para kita nung counter, eh, walang mag-shop. <laughs> Andito siya.
Oo. Oo, kasi dapat bantay.
Kasya na yun dito. Tapos nandito na yung computer, yung counter.
So, yun. Oo.
Para pag toilet ka, malapit lang din.
Oo. Tsaka medyo mas convenient dyan talaga. At hindi ganun kaano.
Pili ko mas marami tayong mailalagay, no? Maano natin.
Mapupuno. Mamamaximize yung space.
Mamamaximize yung space.
Ah. So, yun lang.
Yan. At maliligo na kayo ni Andres.
Oo. Maliligo na kami at papadedehin ko rin siya. Kaya siguro siya nagising agad. Wala ang mommy sa tabi. Hi!
I
<laughs> Ha, gusto niya daw na to. Ano yung hawak mo? Ha, daldal na po ni Andres. <laughs> Empty bottle. Andito po kami kina Ninong Junior at kami po ni Daddy ay bibili ng suka para gagawin namin yung bote na. Yan. At konti muna yung bibili natin kasi may stock pa naman po kami sa Tagaytay. At bali, bumaba na po si Daddy kaya lang ay wala pa si Ninong Junior. Baka mamaya pa yun. At yun talaga ay paalis-alis. Minsan ay naandyan, minsan ay wala.
Doon muna tayo ka na Ate Nels. At hihiram ako na
Heater. Ah, gun.
yung heat gun.
Heat gun. At yung sa amin ay nasa Tagaytay na. Dumating na daw. Kaya lang ay <laughs> Ay!
Umorder kayo nasa Tagaytay.
No, Andres!
Baka mabasag.
Don't do that. Baka mabasag. Okay, Mommy will get it. Tapos ay dadaan muna tayo kina ate.
Manghihiram.
Manghihiram at makikipagkwentuhan, kamustahan. <laughs> Titingnan ko rin si Emilio ulit.
Nandito na po kami sa bahay ni na Ate Nels.
Yes.
<laughs>
Hindi pa nakikita ni Andres na may bago na akong baby.
Oo.
Andres! Halika, Andres!
Andres! Where's Mommy?
Oh, my baby!
Andres, where's Mommy?
May bagong
My
Ha?
baby.
baby!
Where's Mommy, Andres?
Baby Teo!
Baby Teo.
Baby Teo!
<laughs> Oh no!
Ah!
Oh, no.
<laughs>
Oh no!
Happy naman si Andres. Ah.
Halika dito! Bye-bye kita.
Baby!
Aba, saan galing iyan?
Yes!
Dinosaur.
Dinosaur! Kay Teo yan.
Nose.
Nose.
Tinuturo niya.
Teo!
Teo?
Teo!
Oh, ay parang 6 months na.
Mahal ko?
Para 6 months na.
Oo.
Pero pag kinalong mo siya, hindi ganun kabigat.
Ah, tama din laang.
Tamang-tama lang.
Oo. Pero mahaba.
Yes, baby.
Aba, ha?
Mahaba siya, oo.
Matangkad na.
Baby Teo?
Baby Teo, look.
Hindi natingin sa akin, doon natingin kay Andres. Oh.
Oo, doon natingin kay Andres.
Look at your, ano, playmate.
Eh, hindi, ako hihiram nung ano yung hitgun mo at kami gagawa ng suka ha.
Ah,
Kami nagpa-order.
hindi naman.
Ay, doon sa Tagaytay naman inano.
Hindi na lang, ha?
Dinala. Nakalimutan palitan yung address.
Ayaw tumingin sa akin, doon nagtitingin sa mga batang naglalaro.
Oo. Abay, gusto na makipaglaro.
Gusto na makipaglaro ni Teo.
Baby! Gusto mo na makipaglaro, mahal?
Yes.
<laughs>
Ah, ayaw tumingin sa akin.
Yes po, Lola.
Teo, gusto mo na makipaglaro, mahal?
Yes. Sumasagot. Opo.
Ah, gusto mo na makipaglaro.
Yes, sumasagot, Daddy.
Oo.
<laughs> Nakita si White.
Oo.
Gusto na makipaglaro na yan.
Opo.
Ah, baby namin.
Opo.
Ayan mga kapitik, kanina naulan ay tumila at kami po ay pupunta sa <laughs> palaisdaan.
Daddy.
Tayo okay lang ng kamote, mami. Doon na tayo sa bungad, ha?
Sige.
Ayan, thank you so much sa atin. Tayo nang hingi ng kamoting kahoy panlaga.
Panlaga. Ayan, masaya-masaya po si Andres at kami po ay on the way na sa Palaisdaan.
<laughs>
Yay! Saan tayo pupunta, Andres? Palaisdaan!
Yay!
Yay!
Mag-ukay ng kamote.
Oh, yes! Abyawin! At ayan mga kabeshi, nandito na po kami ngayon sa Palaisdaan. At check mo nga, Daddy, kung pwede kaming bumaba ni Andres.
Pwede naman.
Ay, sige.
Kahit hindi mo na ilak yan, pwede lang naman pataas.
Ah, sige. Andres, tara. Asan na yung sombrero nito? Ayan mga kabeshi, kalong-kalong na po ni Daddy si Andres. At ako ang mag-aano ng kamote.
Oh, kaya mo?
<laughs> Hindi. Mabutit meron ditong batuhan ah, para hindi ano yung, para hindi maputik.
Yeah, dito lang kayo, hanggang dito lang. Oh, pati talong malalaki na.
Ay, oo nga.
Okay, malipasan na.
Oo, tayo manghingi na rin kay ate ng talong.
Eh, saan dito ang papaya? Doon na, ah, walang bunga.
Ah, walang bunga ang papaya.
Ay, dalawa.
Ay, yep. Ay, eto, eto.
Alin daw? Dito daw tayo.
Eto yun, ayan ah.
Ayan daw, nasa kaliwang yan.
Ah, eto. Yan yung mabubuwal na. Yan yung, sabi ni ate, eto daw.
Sabi niya. Okay.
Okay. Okay, give me my boy. Akala ko sa akin si Andres. Kaya mo ba, Daddy?
Yeah. Sabi ni ate, ito daw no, nasa kaliwa.
Ah, ayan. Bubunutin mo na lang daw yan. Tatapyasin mo na lang yata. Para pagbunot mo ay minsanan na. Si Daddy po ay may dala-dalang itak galing kina Ate Nels.
Oh. Akin na si my boy.
Kaya dyan lang kayo, oo.
Ta. Aba, behave na. Behave na behave po si Andres dito. Ah, dyan pinaupo ni Dad. <laughs> Okay ka lang, my boy. Ganito naman talaga noon, Daddy. Alam, natatandaan ko sabi ni tatay ay sama-sama ka daw sa bundok.
Yeah.
Sabi ni nanay din. At dyan lang.
Kasi pag may sipon daw ako'y po, oh!
<laughs> Iiwanan ka lang daw sa gilid at sila daw ay may ginagawa. <laughs>
Sila busy.
Wow, galing naman ng Daddy Andres. Si Andres ay hindi na nakakilos.
Ha?
<laughs> Hindi na nakakilos, pati kamay.
<laughs>
<laughs> Pati kamay ni Andres eh. <laughs> Parang na-freeze, na-frozen na. Andres, kaya pwede maigalaw yung kamay mo isa.
<laughs> Pwede kang gumalaw, my boy.
<laughs> Thank you so much, Ate and Bossing. Meron po kaming, oo.
Sana ay may lamat para isa laang. Panlaga lang natin.
Ito lang po ipanlaga namin doon. Pang merienda.
Para pag ito may laman, ay ito laang.
Wow! Wow, dami. Dami ba?
Oo, marami nang kinain.
Ay, oo nga, no.
Oo, ang dami nang kinain, mami.
Dami nang nakain.
Yup. Ang dami nang kinain, mami.
<laughs> Pero madami na yan, no? Isa lang, no?
Yup.
Kumikilos-kilos na si Andres.
Ang dami nang nakain.
Dami rin talong, oh. Yung iba ay nabulok na. Tayo rin kaya kumuha, no?
Ha?
Tayo kumuha din. Pipitas ako ng talong. At yung iba ay ano na, oh. Dami na, Daddy.
Ha?
Madami na to.
Kasya na kaya yan?
Oo.
Ano ito, Andres?
Piling mo isa pa?
Ay, ikaw, sige. Para si natatay at may panlaga-laga doon.
Oo. Sama ko na tong isa.
Oo. Sabihin ni ate, kakaunti naman. Yan. Sabagay, madami tayo. Sabi ko kay daddy kanina, ay parang gusto ko na mais na nilaga. Ay, sabi mo ay, hindi naman makakain yun ni Andres.
Bawal.
Oo, at hindi pa naman pwede sa baby ang mais. Ay, oo nga naman, kamote na lang. Kaya sabi mo, doon na lang kina ate at makahukay. Manghingi tayo.
Oh, laki.
Laki na. Wow. Yan po. Kumuha pa si daddy ng isa pang puno. Umuulan ba, dad? Umaambon? Umaambon na. Ayan mga kabeshi, kami po ni Andres ay pumasok na dito sa sasakyan at bigla pong umulan. Buti at kami nakapayong. Oh. At si daddy na lang po ang naiwan doon sa naghuhukay pa po ng kamote. Ay okay lang naman daw po siya mabasa. At ayun na po si daddy, tapos na din. Matatapos naman na kanina nung biglang umulan. Kaya thank you Lord. Thank you ate. Nabasa ka? Magpayong ka dito ah, may payong.
Ha? Yep.
Ay, saan ka nakakuha ng lagayan?
Siguro kung ito yung una nating hinukay, no?
Ah, yup.
Isa lang na.
Oo. Ang dami nga na yan ah. Ito, madami.
Ay naman hindi masasayang ka na tatay.
Ayo, mahilig si tatay sa kamote.
Ito ka na hindi pandilig nila ito.
Ah, okay. Wow, ang dami mo namang nakuha. Thank you so much.
Dalawang puno.
Dalawang puno po ito, pero kalalaki. Dami pati. Magpayong ka, daddy. Kuha ka ng talong. Hingi ka. Nandito na rin po laang ay kami manghihingi na rin ng talong. Oh, dami, Andres. Dami. Dami, oo. Oo. Lalaga natin yan mamaya. Tapos kakainin natin. Wow, masarap yun.
Oo, nandun pa Daddy. Nagpunta pa doon. In the future, kapag ikaw medyo malaki na, sasama mo si Daddy, maghuhukay ng kamote, ha? Tatanim din kayo. Tuturuan natin si Andres magtanim. Yeah, oh, kamote yan, kamote. Laki, oh, tinan mo to, ang laki, oh. Oh, laki. <laughs> Amaze na amaze si Andres sa mga kamote. Titikman mo yan mamaya. Daldal na po na ito. Pero ang dami niya sinasabi, pero puro tete. Ha? Pero nakakabigkas na siya na shoes. At ayan mga kabeshi, nakahukay na din po ng mga talong. Ay, nakahukay na mga talong. Nakapitas na ng mga talong. Dami din. Being happy. Thank you po. Ayan mga kabeshi, nandito na po kami ni kila Ninong Junior. At si Daddy lang ay bumaba at bumibili na ng suka. Sabi niya ay naandyan na daw. May tao na ulit. Waiting na lang kami dito ni Andres sa sasakyan. At bakit? <laughs> Sino kumakain ng cereal? Si Andres. You like? Ha? <laughs> Sapa? <laughs> Ayun na pala si Dad. Wow!
Iba na ang kulay, mami. Ito pala yung habang natagal talaga.
Ah.
Ay naganito ang kulay. Mas umaasim daw kahit sabi ni Ate Nurse.
Oh, yep. Oo, mas maasim na yan ngayon.
Diba sabi niya pagka madilaw, tapos nagiging gold, tapos nagiging violet, umiitim, mas umaasim ganun.
Mm. Maasim, grabe. Amoy na amoy ko.
Na?
Pero yan po ay okay lang. Oh, grabe, Daddy. Amoy na amoy ko dito. Ang sarap. Bango. Ang bango saka maasim. Pinaghalo yung dalawang amoy.
Kaya pala nag-iiba ang kulay, ganun pala yun, no?
Mm. Ikaw na lang bumaba, Daddy, ha?
Sa soli ko lang itak.
Oo. <laughs> Susunod si Emilio naman yung madaldal.
Puppy, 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 puppy.
<laughs>
Ayan guys, nandito ako ngayon sa palengke ng bayan ng Infanta. At bibili sana ako ng siling labuyo sa bawang. Kasi may problema pala. Gawa ng gagawa kami ni Janet ng sukang sasa na maanghang. Ay hindi na ako bumili. Ito na lang binili ko. Itlog na maalat.
Hindi na ako bumili ng sili.
Bakit?
600 ang kilo.
Ha?
<laughs> Wala na tayong tutubuin. <laughs> Wala, no? Hindi na ako bumili.
Ba't ang mahal dito?
Yeah, ang mahal dito.
Bakit daw?
Ewan ko. 600 ang kilo, mami. Ay, yeah, basta Tagaytay na lang natin gawin.
Sa Tagaytay na lang natin gawin. Nabuyo pa.
I-sterilize ko na lang ng bago doon. Gawa ng kapag ka nag-sterilize kayo ng bote, kailangan magawa mo siya kaagad para ma-sealed. Kasi kung hindi, ma-sterilize mo tapos i-imbak mo, magkakaroon ulit siya ng bacteria or ng ano.
In fairness sa Tagaytay, hindi ako makamove on, 600 ang kilo.
600 ang kilo, mami.
In fairness sa Tagaytay, no?
Kaya, ay hindi, depende kasi. Kasi dito, walang masyadong ano.
Kulang. Para sa, ito ay para sa akin pako salad. Eh di magpako salad na lang ako, ma'am.
Ayun, oh, may pako.
Oo.
Bili ako.
Oo. Ayan po mga kabeshi, at kami ay bigo ni Daddy sa pagkuha ng ibang ingredients. Pero okay lang at dahil itutuloy natin ang paggawa sa Tagaytay.
Excited pa naman ako, mami, bago yung bote.
Ito yung tinapay. Oo nga. At saka yung sticker natin, tas nanghiram na tayo ng heat gun. Pero okay lang naman na tayo ay sa atin na lang gumawa. Para freshly, ano, parang freshly brewed. <laughs> At mamaya kami ng mga bata ay gagawa ng pako salad.
Mami, sa Tagaytay 200 lang ang ano.
200 nga lang. Kaya ako'y nagulat dito yung 600.
The fear of man brings a snare, but whoever leans on, trusts in, and puts his confidence in the Lord is safe and set on high. Proverbs 29-25.